Meron pong bagong pautot, meron pong bagong kasinungalingan itong si Harry Roque. At ganyan mo talaga maliitin ang ICC. Ganyan mo talaga maliitin ang kuno ay dating pinagsilbihan mo. Nagtrabaho dati sa ICC etong mokong na ito eh. Kung tutuusin, dapat talaga bigyan ng leksyon, may kalagyan, palagan yung mga pahayag na ito ng isang Harry Roque laban nga sa ICC. Ang sabi kasi niya, kung hindi daw dahil kay Digong, ang ICC daw ngayon ay lugmok na. Si Digong daw kasi ang nagsalba. Si Pangulong Duterte <laughs> ang nagsalba daw ng kabuhayan ng mga taga-International Criminal Court. Siya daw ang nagsalba. So ang tanong ng taong bayan, ay talagang mayaman itong si Digong sakali niyang, kung sakali ano ho, na naisalba niya ang kabuhayan ng lahat ng taga-ICC. Ay anong klaseng kaisipan ito, Mr. Harry Roque? Talaga ba? Dalawang bansa naman ang posible umanong kumupkop kay presidente or dating presidente na si Duterte. At yung dalawang bansa na yan ay hindi naman nadi-disclose kung anong bansa. Pero kung titingnan natin, sabi ng mga eksperto, malaking dagok ito doon sa bansa na tatanggap kay Digong. Sakali nga na pagbigyan yung kanilang hiling na interim release na tinatawag. Yan po ang inaabangan ng mga kababayan natin. Natural lamang ang prosecution ay hindi sang-ayon sa hakbangin na yan. Ulitin ko ah, etong pinagyayabang ngayon ni Harry Roque na kuno ay isinalba nga ni Digong ang International Criminal Court dahil nga kulang, kulang na kulang na daw ang budget neto. Ito yung sinasabi eh. Yung budget daw ng ICC na ni-request sa the Netherlands or anyway, kung sino man yung mga nagfa-fund dyan, ay 202 million euro, okay? Pero yung binigay daw ay 195 million euro. Di ba napakaliit na lang? <laughs> Tapos sasabihin mo, si Digong ang nagsalba? Sa puntong ito, tahasan nyo na rin inamin na sangkaterba ang yaman ni Digong at ang tanong, saan nanggaling lang ang lahat ng yan? You see, nakikita natin, unti-unting lumalabas sa bibig. Ika nga, di ba? Nahuhuli talaga sa sariling bibig ang isda. O, ayan, unti-unti na pong nahuhuli sa sariling mga bibig etong mga alipores, etong mga ulupong ni Digong. At sa tingin ko rin, ang magpapahamak lalo kay Digong ay ang mga katulad ni Harry Roque.